Salamat, sis. Ikaw nandito si Paco. Sigurado matutuwa yun makita na tinutulungan mo kami mag-ina.
Magkakaroon ng uh, pagbabago sa mga posisyon nyo sa kumpanya. Of course, Paco here, ngayon na natapos niya na ang kanyang M B A, siya ang papalit kay Kuya Galvan bilang C O O, habang si Kuya Galvan mapupunta ka sa finance.
What? Consultant na lang ako? I'm O I C. On the way to becoming a director.
Basil, you took a break. So kailangan mong i-reorient ulit ang sarili mo sa mga nangyari sa kumpanya nung habang wala ka.
Bullshit. This is unfair. Pinapersonal niyo ko dahil sa away namin ni Paco. And di hamak mas capable ka sa anak niyo.
Hey, wala akong kinalaman dyan. That was Mom's decision.
You don't deserve to be C E O. I do. I'm the future of this company, not you!
Ganon, ha? You better watch your mouth, Basil!
Watch my mouth!
Ano problema mo?
Ina ko, baby! Problema mo, ha? You're the problem!
Nothing! Ano?
Is capable?
Why now?
Anong why now?
Why without asking me?
Bakit ko kailangan matanong sa'yo, Kuya Galvan?
Ano? Ano ka ba? Ha? Kaya mo yung posisyon na to, ha?
See? I don't even have to do anything to make you suffer. Welcome to your own hell, Sam. Ang saya maging Palacios, di ba? <laughs>
Ako ang C E O. Ako nagpapalakad ng estate. Ako nagpapalakad ng kumpanya natin.
Oo, pero alam ko, Alam mo ba kung paano patakbuhin ang...
Dad! Say something! Ayaw mo kontrahin yung kapatid niyo! Kuya kayo! Shut up! Kayo, kuya! You shut up! You shut up, Basil!
Sino? Sino sa inyo ang nanulak kay Sam? Ha? Sino? Sasagot ha? Sige! Ano? Ha? Sumagot kayo! Sino sa naging kay Sam? Ano? Ha? Sumagot kayo!
Sino?
Anak! Paco! That's enough!
Isang beses pa na masaktan si Sam dahil sa inyong lahat. Lahat kayo! Papatayin ko! Did you hear me? Papatayin ko!
I came as soon as I could. Ano nangyari?
Okay lang. Ano lang daw effect ng chemo niya. Nag-I V siya ng konti today, pero madidischarge na rin siya mamaya. Pero kailangan niya mag-bed rest ng isang linggo, di ba?
Uh, wala ka bang ibang nararamdaman? Because if you want, pwede natin ipa-second opinion to. May mga kaibigan akong doktor. Magagaling lahat sila.
Kaya sabi lang, di ba, okay ako. Ate, ba't ba pinasunod mo pa yun dito?
Huwag mo nga kausapin ang bayaw mo ng ganyan. Pasensya ka na, may sakit lang.
Kahit na walang sakit yan si Francis. Suplado yan eh.
Basta, kung may kailangan ka, pagkain man o gamot, sabihan mo lang ako. Ako na bahala sa bills, ha?
Actually, naisip ko nga baka pwede natin ikuha si Francis ng private nurse na twenty-four seven tutok sa kanya. Kasi ang layo ng Santiago sa Manila. Eh, hindi ako mapapakali kung pabalik-balik sila sa ospital nang wala ako.
Right. Eh, ba't di na lang sila sa bahay? I mean, we have a big house. Iilan lang tayo doon. And I'm sure you would be happy to have them around.
Eh, hindi ba nandun si Ruth?
Yeah, but it's a big compound. Ako lang, si Sam, si Mama at si Rebecca ang nakatira sa bahay. So, sila George naman sa kabila. And if worst comes to worst, I'll handle them.
<clears throat> Sa akin, okay lang.
Talaga?
Hmm.
Kahit na sinusungitan mo kanina si Paco.
Ate, hindi lang naman ako yung kailangan bantayan eh. Ikaw din. Kailangan ko masigurado na hindi ka naagrabyado ng pamilya ng asawa mo.
Pasok po, pasok po. Ay, salamat ah. Pasok po.
Wow. Ang ganda.
Yaman sa pagsira ng kalikasan.
Come here. Thank you, anak.
Ma, um, eto nga po pala yung pamilya ko, si Nanay Mercy, tsaka kapatid ko si Francis, si Mama Aurora.
Kayo pala ang pamilya ni Sam.
Magandang araw. Meron akong pasalubong sa'yo, Balae. Masarap yan.
Ma, I prefer na tawagin mo akong Ma'am Aurora, hindi Balae.
Ah, sige. Sige, ma'am.
You know the rules, Sam. You're permitted to roam around the common area. Pero ang third floor, exclusive lang para sa akin. Hmm?
Opo, Mama. Salamat po sa pagpapatuloy niyo sa pamilya ko.
Oh, don't thank me. Thank your husband. This was all his plan. Kasi kung ako lang ang masusunod, I prefer na hindi gawing evacuation center ang aking pamamahay. Now, if you'll excuse me, ah, papakain lang ako ng mga aso ko. Salamat dito.
You need professional help para maayos ang marriage natin. Gusto ko rin ng marriage counseling para ma-address yung problema mo. Yung problema natin.
Minahal ni Paco lahat, hindi lang ako. Pati pamilya ko.
Dapat naman talaga ganun eh. Pinaglalaban tayo ng taong mahal natin.